Hi guys! Magandang magandang ah, araw po sa inyo. Ayan, so nandito tayo sa labas para gumawa ng ah, panibagong content. So yung mga nagre-request po, ah, ito na ang aking ah, new update sa aking ah, pagbablog. Kasi medyo natagalan tayong di nag-upload, ah, almost two to three months yata. So nandito ako sa labas, ah, naghanap ako ng area na medyo tahimik ba kasi ah, doon sa accommodation, ma ano ba, ah, may natutulog pa. Tapos maingay sa kusina kaya hindi ako mag-vlog. So, ah, pag-uusapan natin guys kung gaano ba ka-importe-, importante ang ating, ah, ah, ang hawak-hawak nating, ah, resident permit na tinatawag na or resident card na ganito. Ayan. So, pag-uusapan natin, ah, kung gaano ba ito ka-importante na nandito ka sa parte ng Europe. So, please watch this. Hi guys, Yoregelt. Uh, good morning.
A few minutes later.
Yun, so nga guys, nagbabalik tayo. So sa mga hindi nakakaalam, nandito pala ako sa uh, Hungary. Ito ay bansa ng uh, uh, bansa o parte ng uh, Europe, uh, nakasapi sa European Union na tinatawag nilang uh, Schengen, uh, She-, uh, na kasa-, kasali sa Schengen uh, area. So ito guys yung mga uh, list na kasali sa Schengen area. So mahalaga nito malaman guys kasi kapag gusto niyo mag-travel uh, around Europe, um, kahit di nyo na dalhin, dalhin yung passport nyo, basta dalhin nyo yung uh, resident permit nyo or resident card na ganito. So, uh, Schengen visa can travel uh, twenty-seven countries like uh, Austria. Ayan, maganda ring bansa yan. Malapit lang dito sa Hungary yan. So, pwede kang mag-train, mag-bus, uh, papunta roon. So, kasama rin ang Belgium, ang Schengen area, ang Schengen uh, country dito sa Europe. So, meron din si Croatia, kasama din si Croatia, Czech Republic, at Denmark. So, dito yung mga pinakamagandang uh, puntahan pag gusto mo mag-travel, pag nandito ka na sa uh, Hungary. Ayan, so mga kababayan natin na nagbabalak po papuntang uh, magbakasyon, papuntang uh, Ah, yan yung mga nasabing kong lugar, ah, bansa. Kasali din si Estonia, ayan, si Finland, kasali din si Finland, France, ayan, pwede kang magpunta ng France, napakagandang, ah, pasyalan sa France, Paris, yan. Germany, ayan, kasali din si Greece at, ah, Iceland, Italy, Latvia, tsaka Liechtenstein. Anong pronounce, paano yung pronunciation, pag-pronounce dun guys? Ah, Lithuania, ayan, kasali din si Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Norway, Poland, ayan, kasali din ng Portugal sa Schengen area. So meron din, kasali din si Slovakia, Slovenia, Spain, Sweden, tsaka Switzerland. Ayan, napakagandang bansa na puntahan guys kung gusto nyo mag-travel talaga. Pera lang talagang kailangan pag nandito ka na sa parte ng Europe kasi, ah, medyo may kamahalan din ang ticket. Ah, pag gusto mo, ah, nandi-, kung gusto mong pumasyal sa kalapit na bansa nito, karatig na bansa, like, ah, Austria tsaka ang pinakamalapit dito, Austria tsaka Czech Republic, ayan. Napakalapit lang dito, pwede kang mag-bus or by train yata. So, yung mga hindi naman kasali sa Euro, ay, ano, European Union or yung tinatawag nilang, ah, Schengen area, ayan, si Bulgaria, Croatia, Cyprus, Ireland, Romania, tsaka United Kingdom. Ko, kung sakali, ah, mag, ah, mag-travel ka around the kasali, um, kasabi ng, ah, Schengen area or like mag-travel ka ng France, eh, nag-connecting ka ng sa nasabing non-Schengen countries, ayan, need to present your passport. So, i-check nila yung passport mo, yung passport details mo. Kung magta-travel ka na, naka-connecting flight ka sa nasabing non-Schengen countries. Ayan. Bali, anim lang yung non-Schengen countries. Malalaking bansa ito. Si Bulgaria, Croatia, Cyprus, Ireland, Romania, tsaka United Kingdom. So, ayun na guys, uh, <clears throat> uh, napaka-importante talaga na dala-dala nyo lagi ang inyong, ah, resident card kasi once na wala yan, medyo mahirapan kang mag-release ulit or mag-release si employer mo ng, ah, panibagong, ah, ah, issuehan ka ng panibagong, ah, resident, ah, card. Kasi, ah, sa akin, sa case, may nala, may ano ko, may kaibigan ako na nagka-ganitong problema na nawala niya yung ano, yung, uh, resident card niya nung naggala siya. Then I think it takes to two to three months bago, uh, re-issuean ulit ng bagong, uh, resident permit or yung resident card. So napaka-importante guys na dali-dali niyo lagi yung, uh, <clears throat> uh, resident card nyo kasi, uh, there are ano naman, but there are, uh, some immigration officers na nagche-check sa mga hotels na nag-i-stay mga tao kasi chine-check nila kung may resident permit ka or may visa ka na nandito sa Hungary. Ayan, so ayun nga guys, uh, salamat sa panonood. Salamat sa, uh, pag-stay put sa aking, uh, YouTube channel. So please, uh, do follow my F B page, The, The Ilocano in Hungary. Ayan, so guys, The Ilocano in Hungary. So please, uh, do follow also, uh, our new friends from Philippines na papunta na rin dito sa Samsung S D I. So magpa-flight na siya. So congrats sa inyo sa mga mag-flight sa, um, September nineteen. So ang pre-departure nila sa September nineteen na manggagaling sa Grand Placement. Ayan. So medyo dumadami na rin, dumadami na rin dito yung ano, yung empleyado ni Samsung na galing Pilipinas. Dati, uh, last year, last batch twenty twenty-two. Uh, hanggang December. Tapos nag-start ulit sila nag-hire ng I think January yata. Then nagpalis sila by February. Ayan, sunod-sunod na. Marami na, marami nang kalat na yung, uh, Pilipino dito sa Samsung S D I. Di tulad dati na kami-kami lang. So, yung batch namin, uh, malapit na rin, malapit na rin, malapit na tayong mag-isang taon guys. So, good luck sa isang taon na ano, natitira. So, bahala na kung anong plano ni Lord. Bahala na kung ano yung <clears throat> ano ba, uh, magiging ano, uh, pagkatapos ng two years, bahala na kung extend ba or what. Or we'll go to other, uh, company or other, basta kung ano yung mag-, ano magandang opportunity na naghihintay. So, yun nga guys, uh, please do follow also, um, si, uh, Edmond Chavez Vlog. So ito isa guys. Siya rin ay nagva-vlog sa YouTube. May YouTube channel siya saka F B page. So, Edmond Chavez Vlog. So, shout out po sa iyo, uh, Edmond. Uh, please, uh, follow, i-follow nyo ang, ang kanyang, uh, F B page. And then, ang kanyang YouTube channel. Ayan. So, yun na guys. Uh, salamat. Uh, keep on watching and God bless.